Tikbalang sa panaginip. Baka hindi lang multo kundi mensahe. Ako si Ka Elias. At ngayong gabi, bubuksan natin ang mundo ng panaginip, ang larangan ng kahulugan, kababalaghan, at kaluluwa. Kapag ikaw ba'y nanaginip ng tikbalang, ano nga ba ang ibig sabihin nun? Takot ba yon? O gabay? O baka babala mula sa hindi natin nakikita? Bilang mga Pilipino, ang panaginip ay hindi lang basta panaginip. Ito ay mensahe, paalala, minsan babala mula sa nakaraan, sa espiritu, o sa ating sariling kaluluwa. Ang matatanda, sinasabing kapag nanaginip ka, ang iyong kaluluwa ay bumibiyahe. Ang iyong isipan, bukas sa mga nilalang na hindi basta lumilitaw sa araw. Ayon sa mga albularyo, ang tikbalang ay isa sa mga nilalang na nagbabantay sa hangganan ng mundo ng tao at espiritu. Kaya't kung siya'y dumadalaw sa iyong panaginip, malamang may dahilan. Hindi lahat ng tikbalang sa panaginip ay pare-pareho. Iba-iba ang anyo. Iba-iba ang ipinaparamdam. Kaya't iba rin ang kahulugan. Iuray ng tikbalang essay panaginip. Isa, tikbalang ng takot. Karaniwan, ito'y anyong malaki, mabilis kumilos, at tila galit. Nagpaparamdam ng panganib. Minsan, hinahabol ka sa panaginip. Dalawa, tikbalang ng gabay. Tahimik. Matangkad. Minsan hindi mo agad mapansin. Pero kapag naligaw ka sa panaginip, siya ang tila nag-akay pabalik. Tatlo, tikbalang ng espiritu. May matingkad na mata, pulang kumikislap. Hindi kumikibo pero naroon lang. Nakatitig. Parang may gustong sabihin. Interpretation. Kung ikaw ay takot, maaaring ito ay kinatawan ng iyong sariling takot na hindi mo pa nahaharap sa tunay na buhay. Kung ikaw ay pinangangalagaan, tikbalang ay lumilitaw bilang gabay. Baka may desisyon kang kailangang pag-isipan. Kung ikaw ay binabalaan, tikbalang ay paalala, may ginagawa ka bang taliwas sa sarili mong paniniwala. Ang tikbalang sa panaginip ay hindi laging masama. Sa katunayan, kung pakikinggan mo siya, baka siya ay may dalang sagot. Narito ang ilan sa mga kwento mula sa ating mga kahiwaga na nagbahagi ng kanilang karanasan. Kwento isa. Nanaginip daw siya na may tikbalang sa ilalim ng kanyang kama. Hindi ito gumagalaw. Nakatitig lamang. Kinabukasan, nabalitaan niyang may matagal ng sikreto sa pamilya na biglang lumabas. Kwento dalawa. Sa panaginip niya, hinahabol siya ng tikbalang. Pag-akyat niya sa mataas na puno, bigla itong nawala. Pagkagising niya, nagbago siya ng landas sa career. Pakiramdam daw niya, may nilalayuan siyang panganib. Kwento tatlo. Tatlong tikbalang, puti ang buhok at itim ang mata.